Ang gintong tarangkahan sa Jerusalem ay nagdadala ng espiritual na bigat na lumalampas sa simpleng kahulugan ng isang sinaunang istruktura. Para sa marami, ito'y higit pa sa bato at semento. Ito'y isang tulay sa pagitan ng langit at lupa. Binabanggit ito sa Bibliya ng may paghanga sa mga talata na nagpapahiwatig ng banal na presensya tulad ng nasa Awit 24:7. "Itaas ninyo, mga pintuan, ang inyong mga ulo, at kayo'y mag-angat, mga walang hanggang pasukan, upang makapasok ang hari ng kaluwalhatian." Para bang ang tarangkahan ay naghihintay ng may tiyaga sa sandaling masaksihan ang katuparan ng banal na pangako. Ang lugar na ito, puno ng simbolismo, ay hindi lamang isang labi ng nakaraan. Inuulit nito ang pag-asa ng mga henerasyon na tumitingin sa hinaharap gamit ang mata ng pananampalataya. Sa tradisyong Kristiyano, ang tarangkahan ay nakikita bilang isang palatandaan ng mga eskatolohikal na kaganapan na pinagtitibay ang koneksyon sa pagitan ng lupa at ng pagbabalik ni Jesus. Sa Hudaismo, ang tarangkahan ay iniuugnay sa pagdating ng Mesiyas. Sa Islam naman, ang kalapitan nito sa Dome of the Rock ay sumisimbolo sa isang punto ng pagkakaisa sa pagitan ng tao at ng banal. Ang lahat ng ito ay ginagawa itong isang espiritual na punto ng pagkakaugnay para sa iba't ibang paniniwala. Sa kasaysayan, nasaksihan ng gintong tarangkahan ang mga kaganapang humubog sa pananampalataya ng maraming tao. May nagsasabi na sa lumang panahon, dito naglalakad ng may tagumpay ang mga hari bilang pagsasakatuparan ng mga banal na pangako. Ang bawat bato ay tila bulong ng mga kwento, na parang sinipsip nito ang mga panalangin at awit ng mga peregrinong naghahangad ng isang sulyap sa kawalang hanggan. Ang tarangkahan ay, sa esensya, isang paanyaya na magnilay-nilay sa mga misteryo ng pananampalataya. Ang relihiyosong kahalagahan ng gintong tarangkahan ay sumasalamin din sa pang-araw-araw na pagsasabuhay ng mga nananampalataya. Ang ideya ng isang tarangkahan na nag-uugnay sa tao at sa Diyos ay nagpapasigla ng paghahanap, pagbibigay loob, at pakikipagkasundo. Tulad ng tahimik na paghihintay ng tarangkahan sa prinsipe, ang sinumang naghahanap ng espiritual na kaalaman ay kailangang matutong linangin ang pagtitiyaga, pagtitiwala, at pagtalima.
Sa huli, ang pinakadakilang mga rebelasyon ay dumarating hindi sa pagmamadali, kundi sa perpektong panahon. Bukod dito, kapansin-pansin kung paano naging simbolo ng pag-asa ang gintong tarangkahan, lalo na sa mga sandali ng kahirapan. Para sa mga dumaranas ng personal na hamon, ito'y nagiging paalala na may mas mataas na layunin, isang layuning lumalampas sa kasalukuyan. Halos parang ang tarangkahan ay isang buhay na talinghaga ng daan patungo sa bagong buhay, sa pagbabagong tanging ang banal lamang ang makapagbibigay. At sa gayon, nananatili ang tahimik na estrukturang ito, nakaugat sa pagitan ng pangako at katuparan, sa pagitan ng lupa at langit. Ang mga arko nito, na sinarhan ng mga kamay ng tao, ay tila nagtatago ng mga lihim na tanging ang pananampalataya ang makapaghahayag. Tulad ng isang tagapagbantay na naghihintay sa kanyang tamang sandali, inuugnay nito ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap sa paraang hindi magagawa ng anumang ibang gusali. Ang gintong tarangkahan, na puno ng simbolismo, ay sinarhan noong ika-16 na siglo sa ilalim ng pamumuno ni Sultan Suleiman, ang Dakila. Ang kilos na ito, na sa unang tingin ay maaaring ituring na isang estratehikong desisyon, ay umaalingawngaw sa mga salita ng propetang si Ezekiel. Ang pintuang ito ay mananatiling sarado. Hindi ito bubuksan at walang sino mang papasok dito, sapagkat ang Panginoong Diyos ng Israel ay pumasok dito, kaya't ito ay mananatiling sarado. Ezekiel 44:2. Hindi maitatanggi ang eksaktong katuparan ng propesiyang ito, na kahanga-hangang nag-uugnay ng mga makasaysayang at espiritual na kaganapan. Ayon sa kasaysayan, ipinasara ni Suleiman ang tarangkahan dahil sa takot sa katuparan ng mga propesiyang Hudyo at Kristiyano na nagpapahayag ng pagdating ng Mesyas. Nagpagawa rin siya ng sementeryo sa harap ng tarangkahan, naniniwala na maiiwasan nito ang pagdating ng anumang mesyanikong figura dahil ayon sa tradisyon ng Hudaismo, ang pakikipag-ugnayan sa mga puntod ay nagdadala ng karumihan. Subalit, ang tangkang ito na pigilan ang banal na plano ay lalo lamang nagpatibay sa simbolismo ng tarangkahan bilang isang bagay na lampas sa kontrol ng tao. Ang tanawin ng nakasarang tarangkahan ay isang hamon din sa sinumang magninilay sa kahulugan ng gawaing ito.
Hindi ito isang simpleng pisikal na harang. Ito'y isang nakikitang representasyon ng espiritual na paghihintay, ng agwat sa pagitan ng pangako at katuparan nito. Ang paghihintay na ito, na madalas na nakakabigo sa tao, ay isang paalala na ang panahon ng Diyos ay naiiba sa atin. Sa isang mundong naghahanap ng agarang solusyon, ang nakasarang tarangkahan ay isang tahimik na panawagan sa pagtitiyaga at pananampalataya. Kapansin-pansin, ang pagkakasara ng gintong tarangkahan ay higit pang nagpatibay sa papel nito sa tatlong malalaking monoteistikong tradisyon. Para sa mga Hudyo, ito'y simbolo ng pagdating ng Mesiyas. Para sa mga Kristiyano, ito'y sumasalamin sa matagumpay na pagbabalik ni Jesus. Sa Islam, ang kalapitan nito sa Dome of the Rock ay nagpapalakas ng kahalagahan nito bilang isang banal na lugar. Ang pagkakaugnay ng mga paniniwalang ito ay ginagawang natatangi ang tarangkahan bilang isang punto ng espiritual na pagmumuni-muni at hamon. Ang makasaysayang gawaing ito ay patuloy na pinag-uusapan ng mga iskolar, arkeologo at teologo. Bawat isa'y naghahangad na maunawaan ang mga intensyon ni Suleiman at ang mga implikasyon nito para sa hinaharap. Ngunit ang hindi maitatanggi ay ang malalim na epekto ng isang propesiyang dumaan sa mga siglo, nananatiling isang buhay na paalala ng mga bagay na darating. Sa ganitong paraan, ang tarangkahan ay nagiging isang paanyaya sa pagbabantay, sa pag-asa at sa espiritual na paghahanda. Ang gintong tarangkahan sa Jerusalem ay hindi lamang isang kahanga-hangang istruktura. Ito'y isang likha na nagdadala sa mga bato nito ng arkitekturang puno ng espiritual at kultural na kahulugan. Ang dalawang arko nito, na tinatawag na pintuan ng awa at pintuan ng pagsisisi, ay hindi basta-bastang ipinangalan. Ang mga pangalang ito ay sumasalamin sa esensya ng mga relihiyosong mensahe na nag-aanyaya ng panloob na pagbabago at paghahanap ng kaligtasan. Bawat detalye nito ay tila idinisenyo upang magbigay inspirasyon ng pag-asa at pagmumuni-muni. Bilang bahagi ng mga pader ng lumang lungsod, ang tarangkahan ay may estratehikong posisyon, kapwa sa pananaw ng kasaysayan at espiritualidad. Ito'y nakahanay sa bundok ng mga olibo, isang lugar ng mahahalagang kaganapang biblikal, tulad ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Ang ugnayang heograpikal na ito ay nagpatibay sa papel nito bilang isang tulay sa pagitan ng lupa at langit, isang punto ng pagkikita ng banal at makatao. Para bang ang mismong lokasyon nito ay sinadyang piliin upang bigyang diin ang kahalagahan nitong walang hanggan.
Ang arkitektura ng tarangkahan, simple ngunit matatag, ay sumasalamin sa lakas ng mensahe nitong dala. Hindi ito itinayo upang mamangha sa pamamagitan ng karangyaan, kundi sa pamamagitan ng katatagan. Sa pagdaan ng panahon, digmaan, at pananakop, ang tarangkahan ay naging simbolo ng hindi matitinag na pananampalataya. Halos imposible itong tingnan nang hindi maramdaman ang espiritual na bigat nito, na para bang ang mga bato nito ay nagsasalaysay ng mga pangakong naghihintay pa ring matupad. Sa simbolikong pananaw, ang gintong tarangkahan ay kumakatawan sa daan patungo sa mas mataas na layunin, sa isang realidad na lampas sa pisikal na mundo. Inaanyayahan nito ang sino mang tumitingin dito na magnilay sa kanilang sariling paglalakbay sa mga pintuan na kailangang tawirin upang makamtan ang isang ganap na buhay. Ang ideyang ito ay malawakang tinatalakay sa mga tekstong panrelihiyon kung saan ang tarangkahan ay nakikita bilang tanda ng pag-asa at pagtubos. Ang simbolismo nito ay lumalampas pa sa mga banal na kasulatan. Ang tarangkahan ay nagbibigay inspirasyon maging sa mga alagad ng sining at palaisip na inilalarawan ito bilang isang palatandaan ng espiritual na pagbabagong buhay. Sa panitikan, mga awitin at panalangin, madalas itong binabanggit bilang isang sagisag ng paghihintay sa Mesiyas o sa kaligtasan. Sa ganitong paraan, hindi lamang ito isang labi ng nakaraan, kundi isang tagapagpasiklab ng mga ekspresyon ng pananampalataya at sining sa paglipas ng mga siglo. Sa pamamagitan ng matatag nitong mga bato at selyadong mga arko, nananatili ang gintong tarangkahan bilang paalala na ang ilang bagay ay higit pa sa kung ano ang nakikita. Isa itong pintuan patungo sa misteryo, sa hindi nalalaman, at sa pangakong ng isang dakilang hinaharap. Habang nananatili ito sa matibay nitong posisyon, patuloy nitong binabantayan ang mga kwento at lihim na bumabalot sa mga pag-asa ng maraming henerasyon. Ang Gintong Tarangkahan ay isa sa mga bihirang lugar sa mundo kung saan nagtatagpo ang tatlong malalaking tradisyong monoteistiko sa kahulugan at debosyon. Para sa mga Hudyo, Kristiyano at Muslim, ito'y sumisimbolo ng higit pa sa pisikal na estruktura nito. Para bang bawat bato ng tarangkahang ito ay nag-iingat ng mga hangarin at panalangin ng mga henerasyon, lumalampas sa mga pagkakaiba upang maging isang punto ng espiritual na koneksyon. Ang pagkilalang ito, bagamat may kani-kaniyang pananaw, ay nagpapakita ng malalim na ugnayan ng lahat ng tradisyon sa ideya ng pag-asa at pagtubos.
Sa tradisyong Hudyo, ang tarangkahan ay itinuturing na daanan ng Mesyas, ang lugar kung saan siya daraan upang simulan ang isang bagong panahon ng kapayapaan at katarungan. Para naman sa mga Kristiyano, ito'y kaugnay sa pagbabalik ni Jesus, na inuulit ang pangakong siya'y muling darating sa kaluwalhatian. Sa Islam, ang kalapitan ng tarangkahan sa bundok ng templo ay nagdadagdag sa kabanalan nito, bukod pa sa papel nitong simboliko bilang isang lugar ng paghuhusga at awa. Ang mga interpretasyong ito, bagamat magkakaiba, ay magkakaugnay at nagpapakita ng espiritual na yaman ng gintong tarangkahan. Ang paggalang na ito mula sa iba't ibang relihiyon ay mas nagiging malinaw sa mga sandali ng selebrasyon o krisis. Halimbawa, ang mga peregrino mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ay bumibisita sa tarangkahan na may parehong layunin, ang maramdaman ang kalapitan ng banal. Bagamat ang mga panalangin ay binibigkas sa magkakaibang wika at ang mga kilos ay iba-iba, may isang implicit na pagkakaisa sa paggalang na ipinapakita ng lahat. Para bang ang tarangkahan ay salamin ng kaluluwa ng tao na anuman ang paniniwala ay naghahangad ng mas mataas na layunin. Kapansin-pansin, ang ugnayang ito sa pagitan ng relihiyon ay hindi nawawala sa gitna ng mga alitan na bumabalot din sa lugar. Ang mga makasaysayang at politikal na hidwaan sa paligid ng gintong tarangkahan ay nagpapakita kung paanong ang sagrado para sa ilan ay maaaring maging tampok ng sigalot para sa iba. Gayunpaman, ang tensyong ito ay nagpapalakas din sa kahalagahan ng tarangkahan, sapagkat tanging isang bagay na may malalim na kahulugan ang makakaakit ng ganitong antas ng atensyon at pangangalaga. Ang pagpapanatili sa lugar na ito ay, kung gayon, isang gawain na lumalampas sa mga hangganan ng relihiyon at kultura. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang tarangkahan, para bang pinagmamasdan nito nang walang kinikilingan ang mga kaganapan sa paligid nito. Para bang ipinaalala nito na, sa kaibuturan, lahat ng tradisyon ay naglalayong makamit ang ugnayan ng tao sa banal. Maging ito man ay sa paghihintay sa Mesyas o sa paghahanap ng awa. Ang gintong tarangkahan ay isang makapangyarihang simbolo ng kung paano ang iba't ibang tao ay maaaring makahanap ng pagkakapareho sa espiritualidad. Sa pamamagitan ng tahimik at makapangyarihan nitong presensya, patuloy na nagkakaisa at nagbibigay inspirasyon ang tarangkahan.
Isa itong paalala na, sa kabila ng mga pagkakaiba, may mga puntong nagdudugtong sa atin. Ang bawat relihiyon, sa pagmumuni-muni dito, ay nakakakita ng isang pangako, isang kapalaran, isang layunin, at ito ang nagpapanatili sa gintong tarangkahan bilang sentro ng espiritual na kwento ng Jerusalem. Ang gintong tarangkahan, na labis na iginagalang ng iba't ibang tradisyon, ay isa ring buhay na saksi sa mga siglo ng kasaysayan, na minarkahan ng mga pagbabagong sumasalamin sa mga hangarin at tunggalian ng bawat panahon. Mula pa noong unang panahon, ito'y naging tagpuan ng mga seremonyang Hudyo, dumaan sa mga panahon ng pagkawasak at muling pagtatayo, at tumanggap ng mga pagbabago mula sa mga Ottoman na nagbunsod ng pagkakaselyo nito magpakailanman. Ang bawat bahagi ng estruktura nito ay nagsasalaysay hindi lamang ng ebolusyon ng arkitektura, kundi pati na rin ng mga bakas na iniwan ng iba't ibang kabihasnang itinuturing itong banal. Noong panahon ng ikalawang templo, ang tarangkahan ay marahil bahagi ng mga ritual na sumisimbolo sa koneksyon ng tao at ng Diyos. Sa pamamagitan nito, dumaraan ang punong pari na sumasagisag sa pagkikita ng makatao at banal. Nang sirain ng mga Romano ang Jerusalem noong 70 pagkatapos ni Kristo, ang tarangkahan, tulad ng templo, ay bahagyang nawasak. Ngunit ang alaala nito ay napanatili sa mga teksto at tradisyon. Ang katatagan nito ay sumasalamin sa mismong diwa ng pananampalatayang naglalakbay sa mga henerasyon. Sa pagdating ng mga Ottoman, hindi lamang isinara ni Sultan Suleiman ang tarangkahan, kundi iniwan din niya ang kanyang marka sa arkitektura nito. Sa muling pagtatayo ng mga pader na nakikita natin ngayon, kinonsolida niya ang tarangkahan bilang isang makasaysayang at relihiyosong palatandaan. Ang pagsasara nito, na tulad ng nabanggit, ay maaaring nagugat sa mga pampulitika at espiritual na dahilan, ngunit isa rin itong paraan upang mapanatili ang isang bagay na noon pa'y puno ng malalalim na kahulugan. Ang hakbang na ito ay nagbago sa tarangkahan bilang isang kapsula ng panahon, hindi nagalaw, ngunit palaging naroroon. Ang pagpapanatili ng gintong tarangkahan sa paglipas ng mga siglo ay isang patunay ng dedikasyon ng iba't ibang mga tao sa kanilang pamana. Kahit sa panahon ng tunggalian, nanatili ang tarangkahan bilang isang simbolo ng mga bagay na lampas sa mga labanan sa lupa. Ang mga arkeologo, relihiyoso at mga iskolar ay patuloy na sinasaliksik ang mga lihim nito na ang bawat pagtuklas ay nagdaragdag ng mas maraming layer sa kwento nito. Isa itong relikya na, kahit na selyado, ay nagsasalita sa puso ng mga naghahangad na maunawaan ang kahalagahan nito.
Bukod sa mga kwento na dala nito, ang tarangkahan ay sumisimbolo sa pangangailangan ng pagpapanatili ng mga banal na lugar para sa mga susunod na henerasyon. Ang bawat bitak at bawat pagkukumpuni sa mga bato nito ay isang paalala ng kahinaan ng pisikal at ng kawalang hanggan ng espiritual. Ang pangangalaga sa tarangkahan ay, sa huli, pangangalaga sa sama-samang alaala ng isang sangkatauhan na nakakakita ng kahulugan sa kanilang paghahanap sa banal. Habang nananatiling matatag, patuloy na iniingatan ng gintong tarangkahan ang mga kwento nito, naghihintay sa sandaling maitala ang susunod na kabanata. Ito'y sabay na isang taguan ng alaala at isang pangako na ang nakaraan at hinaharap ay magkaugnay sa tahimik nitong mga bato. Ang gintong tarangkahan ay hindi lamang nagpapabalik sa mga alaala ng nakaraan, kundi nagpapahayag din ng isang hinaharap na puno ng misteryo at pag-asa sa mga tradisyong Abrahamiko. Para sa marami, ito'y higit pa sa isang selyadong istruktura. Isa itong nakikitang pangako na ang mga dakilang kaganapan ay darating. Sa Kristiyanismo, ito'y inuugnay sa pagbabalik ni Jesus, isang sandaling labis na inaasahan at inilarawan sa kasulatan bilang kasukdulan ng banal na plano para sa pagtubos ng sangkatauhan. Sa pahayag 19:11, ang pangitain ng matapat at totoong mangangabayo ay nagpapalakas sa ideya na ang tarangkahan ay maaaring maging daan para sa kosmikong kaganapang ito. Sa Hudaismo, ang mesyanikong inaasahan ay direktang nauugnay din sa tarangkahan. Sa pamamagitan nito, ayon sa mga tradisyon, papasok ang Mesyas upang ibalik ang Israel at simulan ng isang kaharian ng kapayapaan. Ang paniniwalang ito ay naiugnay sa simbolismo ng tarangkahan bilang isang lugar ng banal na hustisya at kaligtasan. Ang propetikong pangitain ni Propeta Zacarias, kung saan ang bundok ng mga olibo ay mahahati, ay nagpapahiwatig na ang tarangkahan ay magkakaroon ng mahalagang papel sa pagbabago ng Jerusalem sa mga huling araw. Ang mga imaheng ito ay naglalayong ihanda ang mga puso para sa isang hinaharap na lampas sa pisikal na mundo. Sa Islam, ang tarangkahan ay may mahalagang papel sa eskatolohiya. Pinaniniwalaan na ito ay magiging bahagi ng araw ng paghuhukom kung kailan ang sangkatauhan ay haharap sa banal na paghuhusga.
Sa kontekstong ito, ang tarangkahan ay isang palatandaan ng pakikipagtagpo sa awa at katotohanan ng Diyos. Sa ganitong paraan, bawat tradisyon ay nagkakaroon ng kani-kanilang pag-asa at interpretasyon tungkol dito, ngunit lahat ay nagkakaisa sa isang puntong mahalaga. Ito'y nauugnay sa isang bagay na higit pa sa kasalukuyan. Ang mga diskusyon tungkol sa tarangkahan at ang hinaharap nito ay umuusbong din sa mga interdisiplinaryong pag-aaral, kung saan ang mga arkeologo at teologo ay nagsusumikap na tuklasin kung paano ang istruktura nito ay maaaring umangkop sa mga ipinropesiyang kaganapan. Marami ang nagtatanong, muling mabubuksan ba ang tarangkahan sa mga kakaibang pangyayari o magaganap ang mga banal na plano sa hindi inaasahang mga paraan? Ang mga katanungang ito ay pumupukaw hindi lamang sa mga may pananampalataya, kundi pati na rin sa mga mausisa, nagbubuo ng isang misteryong patuloy na humahalina sa maraming henerasyon. Kapansin-pansin, ang katahimikan ng tarangkahan ay hindi lamang nagsasara ng istruktura nito. Tinatatakan din nito ang inaasam ng sangkatauhan. Ang paghihintay sa katuparan ng mga propesya ay sa kanyang sarili isang espiritual na pagsasanay. Tulad ng tarangkahang nakasara ngunit nakikita, ang banal na pangako ay tila malayo ngunit hindi maikakailang naroroon. Sa ganitong diwa, ito'y isang paalala na ang pananampalataya ay hindi lamang naghihintay kundi naghahanda para sa kung ano ang darating. Habang ang mga relihiyon at mga iskolar ay patuloy na tumitingin sa gintong tarangkahan, nananatili itong naroroon, isang tahimik na saksi ng panahon at tadhana. Selyado ngunit hindi nakalimutan, ito'y isang patunay na ang ipinangako ay tiyak na darating, kahit na ang eksaktong sandali ay nananatiling misteryong iniingatan ng may likha mismo. Ang gintong tarangkahan, bagamat malapit na kaugnay ng espiritualidad, ay isa ring kaakit-akit na paksa ng pag-aaral sa iba't ibang larangan ng kaalaman tulad ng arkeolohiya, teolohiya, at kultura. Bawat disiplina ay may kanya-kanyang paraan ng pag-unawa sa mga misteryong nakapaloob dito. Para sa mga arkeologo, ang tarangkahan ay tila isang mosaiko ng mga panahon na ang bawat layer ay nagkukwento ng mga siglong kasaysayan. Ang mga bato nitong nilulumot ng panahon ay parang mga bintana patungo sa pag-unawa sa mga kabihasnang humubog sa Jerusalem at sa mga mahahalagang kaganapan na naganap dito.
Samantala, ang mga teologo ay nakakakita ng isang mayamang tapiserya ng espiritual at propetikong mga kahulugan sa tarangkahan. Para sa kanila, ito'y isang literal at metaporikal na pintuan patungo sa mga layunin ng Diyos, isang simbolo ng daan sa pagitan ng panandalian at walang hanggan. Sa kontekstong ito, ang mga talata tulad ng Ezekiel 44:2 na naglalarawan ng pagsasara ng tarangkahan ay nagiging napakahalaga. Bawat interpretasyon ay nag-aalok ng bagong pananaw tungkol sa relasyon ng Diyos, ng tao, at ng panahon na nagbibigay linaw sa papel ng tarangkahan sa biblikal na naratibo. Sa larangan ng kultura, ang gintong tarangkahan ay naging inspirasyon ng mga artista, manunulat, at palaisip sa loob ng maraming siglo. Ang imahe nito ay lumilitaw sa mga pinta, musika, at maging sa makabagong panitikan na palaging nagdadala ng mga tema ng pag-asa at misteryo. Sa ganitong paraan, ito ay naging isang ikonikong simbolo ng espiritual na katatagan na kumakatawan sa lakas ng pananampalatayang nagtatagal sa paglipas ng henerasyon. Ang impluwensyang kultural nito ay nagpapakita kung paano ang tarangkahan ay lumalampas sa konteksto nito upang makaapekto sa kolektibong imahinasyon. Ang mga interpretasyong interdisiplinaryo ay nagbubunsod din ng mga tanong tungkol sa hinaharap ng tarangkahan. May mga naniniwala na ang pisikal na pangangalaga nito ay salamin ng pangangailangang protektahan, hindi lamang ang isang makasaysayang relikya, kundi isang buhay na simbolo ng espiritual na koneksyon. Ang iba naman ay nagsasabi na ang patuloy na pag-aaral sa estruktura at lokasyon nito ay maaaring magbunyag ng mga bagong kaalaman tungkol sa mga kaganapan na maaaring maganap, lalo na sa konteksto ng mga biblikal na propesya. Ang ugnayan sa pagitan ng mga disiplinang ito ay nag-aalok ng isang pagkakataon upang mapalawak ang pang-unawa tungkol sa kahalagahan ng gintong tarangkahan. Isa itong banal na monumento at sabay na isang paksa ng siyentipikong kuryosidad. Ang dualidad na ito ay lalo pang nagpapakita ng pagiging komplikado ng papel nito sa kasaysayan ng sangkatauhan. Hindi lamang ito usapin ng pananampalataya kundi isa ring simbolo na nagbubuklod ng agham, espiritualidad, at kultura sa iisang sentro. Habang patuloy na lumalawak ang mga interpretasyon tungkol dito, nananatiling matatag ang tarangkahan, hindi nagagalaw. Bilang isang tahimik na saksi ng panahon at ng walang hanggang paghahanap ng tao ng mga sagot. Bawat tuklas, bawat pag-aaral, bawat pagmumuni-muni ay nagdaragdag ng bagong layer sa kahulugan nito, na pinatutunayan na ito'y higit pa sa kung ano ang makikita sa unang tingin.